Unboxing natin yung package na dumating.
Magsapatos ka.
Ito yung order ng isang tropang malupit. Bilang suporta sa atin sa pagre-resell natin, umorder siya sa atin ng isang Jordan one Low Black and White. Huwag na natin patagalin pa. Para makuha niya na to bukas. Mm. Pangalawang unboxing ko na ng gantong colorway. Kaya sa mga nakapanood na, ay hindi na to bago para sa inyo. Yan o. At syempre may pinasabay tayong isa para hindi sayang ang ating shipping fee. Shipping fee. Yan, bali dalawa na. Bilang suporta sa atin sa pagre-resale, ito yung order niya, unboxing natin. Ito yung Jordan one Low, white, black, white. Size nine sa men's, ten point five sa women's. Let's go! Yun. Yun. Check natin yung detail. Yung size niya. Sakto. Tamang-tama sa order. Amoy check. Mm. Tapos ito yung partner niya. Yung size. Tamang-tama sa order. Amoy check. Yun. Tapos may dadagdag tayo ngayon sa ating pag-legit check mga kaibigan. Gagamitan natin siya ng blue light. Gagamitan natin siya ng blue light. Isa ito sa mga natutunan ko sa aking kakapanood ng pag-legit check ng sapatos. Gagamitan natin dito ng blue light or yung tinatawag na U V light. Gagamitin natin dito ngayon sa ating pag-legit check dito sa bagong package na dumating. Ayan, papakita ko mismo sa inyo sa, ayan, sa harap ng camera kung may mga overstitching dyan. Dyan natin malalaman Kung napipeke tayo sa ating mga binibenta, sa ating mga na-order. So far wala naman siyang overstitching, wala namang mga kalat-kalat na tahi. Ayan. Yan. Bali itong kabilang pair na lang. Yan o. Kita nyo yung mga tahi niya. Pulido naman ang tahi. So dyan tayo magbabase gamit itong blue light kung may mga overstitching. So far wala naman. Ayan. Diba? So ayan. Magsapatos ka. Wala tayong nakitang overstitching. So ayun mga kaibigan, gamit ang U V light, isa lang itong paraan para mag-legit check. Uh, hindi pwedeng sa pamamagitan lang ng paggamit ng U V light ay masasabi na nating legit yung ating kinukuha. Kasi marami ngayon nagkakalat na mga sapatos, kahit gamitan mo ng ganun, ay talagang kuwang-kuwa na nila yung mga peke. So ingat na lang po tayo. Basta yung trusted na nakukuhanan natin, yun lang ang isa sa pagbabasihan nating sigurado na trustworthy yung ating nakukuhanan. Yung U V light, isang bagay lang ito para makatulong sa ating pag-legit check personally sa mga item. Dito nga pala sa box, pwede na rin nating ma-check dyan kung may mga nakikita tayong stamp-stamp. Ganyan. Kung may mga nakikita tayong stamp na mga Chinese-Chinese, yan. Diyan nyo makikita kung napeke kayo sa inyong nabili. Ganon din sa sapatos. Pag may mga nakita kayong stamp doon sa mismong sapatos, yun, magduda na kayo. So ayun, proceed tayo sa ating pangalawang pairs. Yung pangalawang unboxing natin ay Jordan one Low Special Edition Sail Black Sail Cement Gray. Size eleven women's. Sa lalaki ito ay size nine point five. First time ko mag-unboxing ng gantong colorway. Ito yung napili kong ipasabay dahil wala pa ako nito. Buksan na natin.
Yun. Wow. Ito yun, oh. Yung usual na nakalagay sa Jordan one, yung sa tang may Jumpman na logo. Then dito naman sa pair na to ay may number twenty-three. Yan, number twenty-three siya. Yung tang niya pala yung kulay gray. So detail check natin, okay. Amoy check. Size eleven. Tama sa order. Ay, may nakita ako dito sa sa loob. Meron siyang nakasulat na no gravity. Ito, papakita ko sa inyo yung no gravity na nakalagay. Ayan, no gravity. Tingnan natin yung kabilang pair. Ito guys, yan. Oh, magkaiba yung tang niya. Dito naman yung word na air. Tapos may twenty-three uli. Ayun pinagkaiba nyo. Jumpman logo dito sa tang. Tapos yung kabilang pares, air. Parehong may number twenty-three. Amoy check natin. Size check. Okay. So ayun mga kaibigan. Gamitan natin ng blue light. Ayan, sana nakikita nyo. Ayan, okay naman sa stitching niya. At syempre, marami pa akong kailangang matutunan para hindi tayo mabudol. Thank you sa o-order nito. Size nine point five to sa men's. P M nyo lang ako sa aking Facebook page, The Goods. O kaya sa aking mismong account, Manuel Junior Ombrog. At sa mga gustong sumuporta sa akin, sa aking ginagawa, pwede nyo po akong i-follow sa aking Facebook page na The Goods. Para madagdagan na yung ating followers doon. So ayan, sa mga gustong mag-order uli at sa mga nakapag-order na, nagtiwala sa atin, maraming salamat sa inyong lahat. Ito po ang The Goods. Magsapatos ka.
Magsapatos ka.
Peace.